Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ba, buti na lang may sumalo. Ba, power. <laughs> Ginaya rin.
Ang sungit ko daw makatingin.
Ganda naman ni ate.
Alangan naman mag-beautiful eyes ako. Eh di na in love ka.
<laughs> Ba, bilis ah. <laughs> Do you want to see my supercar? Supercar ka dyan. Ayos yan. Tipid. Kawawa naman. Nahulog pa. Uy.
We!
Sana all.
Mo? Mahal mo? We! Hindi nga.
Malapit na na. Huh. <laughs> Buhi.
Magbigay ng bansa na nagsisimula sa letter A.
A.
Alaska.
Very good.
Alaska.
Ikaw naman, magbigay ka ng bansa na nagsisimula sa letter B.
Pwede. Bear Brand. Bakiruhan. Ay, akala ko Bear Brand sasagot mo. <laughs>
Excuse me po, pwede pong pahawak? Pahawak lang po saglit. Okay lang po. Ay, hello po.
Okay lang naman.
What's your name po?
Luis.
Luis po.
Paano hawak?
Luis! Look at me! Thank you.
Nonchalant siya, si kuya. Ba, magkamukha na sila.
I don't want peace. I want problems always.
Loko na prank ka.
Ginagawa mo.
Ba't kaya ate lang may epekto yung filter ni kuya? Bagay? Bagay na bagay. Kaibigan talaga eh. Ito malala.
I want problems always.
Buguya na prank.
Pabariya.
Ilan yan?
Sampo.
10? Oh, wait lang.
Gusto mong ma-stress ha? Magtindera ka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Talaga? Nakaka-stress ba yan?
Oh, 10.
Magkano po yung lollipop?
5.
Pabili nga po dalawa.
Ha?
Dalawa.
Kaya ka, nagpapalit ka pa? Oh.
Nagpapalit pa, bibili din pala.
6.5 hours later.
Babariya.
Mabarya na naman. Bumalik.
Ikaw ulit? 10, ano? Ibili ka na lang.
Huwag po, babariya na lang po.
Pabarya lang?
Ganda naman ng tindera nila.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, 10.
Magkano po yung gami nyo?
5.
Oh, bibili na naman.
Dalawa nga po.
Okay na yan ate.
Sabi ko, bumili ka na, nagpabarya ka pa, pinapagod mo ako.
Huwag ka na magalit.
Talaga. Ah.
<laughs> Yung bigla ka natatay pero nasa bahay ka pala. Wala ka. Karamdam na. Bigla naalala nasa bahay lang. <laughs> Kaya safe na safe.
Green, red, yellow, blue, orange, pink, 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 pink.
Oh. Perfect. Ayaw. Ayaw niya.
Isa una jud kay kuan. Pink, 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 pink na biya na on.
Tama naman siya, di ba? Pink.
Ya dili ka pong musulod. Pink.
Bakit ayaw tanggapin? Ayun, pumasok.
Baliktad. No, blue blue na noon ka no, pink man to.
Di ara kay kapoy kay tawag-tawag sa imo. Kanina ra ko si panawag nimo, dugay kay ka. Naglakaw diya.
Hello.
Ay nga nga. Sapo pag panawag sa imo, gay lang kibayok panawag sa imo ah.
Huh.
Ah, di ara. Gusto ka malakaw, lakaw dito, madala na. Ang binay dire. Lakaw dito.
Huh. Pinaiwan na yung kanin.
Dugay kay mo, suryaw na.
Kawawa naman yung iba. Naawa ko sa katabi ko. Ilang beses na nagbayad, mahawakan lang kamay ko. Ba, talaga? Ah. Huwag mo kasi titigan. Para hindi ma-in love.
And then, I wonder.
<laughs> Natawa si Ate Alita. Hair dryer.
Whenever I try something new.
Gulat na gulat.
But then.
Ang tawang-tawa sila.
What in the world?
What in the world? Ay, mga reaction nila. Ayan na. Pinagsanib. Malilito na hair dryer. Hindi talaga nila mapigilan tumawa. Hindi tumawa. Bah.
I don't want peace. I want problems always.
Akala niya may ano talagang pahugas nila.
God have mercy upon us.
Walang kamalay-malay, shampoo pala yun.
Tetris enak-enak, Tis. 1, 2, 3.
Bah.
Hello.
Kumusta naman yung mga nakatingin?
Wala ka ano?
只剩下夜班的小手电。
Kalakas naman ang flashlight na yan. Pati manok, akala niya umaga na.